So, alright, magandang gabi. Ngayong gabi mga idol ay pupunta tayo ng ano, SM North banda kasi hatid natin yung kaibigan natin. So, para makapunta rin tayo sa SM North. Kahit di naman tayo napasok, at least makapunta tayo na alam natin na doon pala yun. Alright, tara. Ito na ang ating mga kaibigan.
Erdan, mag-iingat ka ha. Maraming salamat ha.
Good.
Pinagkakatiwala ko yung pinakababaeng minamahal ko.
Oo. Ayos, ayos, ayos yan, ayos.
Hi sa mga nanonood sa vlog. Ito nga pala girlfriend ko.
Ah. Ah.
Papasahin ko sa pinakamalupit na driver na si Erdan. Safe na safe to. Naka-video.
Tara, tara. Asan yung take out ko? Wala. Take out ko, wala.
Take out mo?
Oh.
Hindi, mamaya. Baka nga mag-drive through daw kayo eh, sinasabi niya.
Patay. Starbucks na. Goodies, goodies.
Kaya palagay mo lang gamit, ano, gamit.
Ito, lagay mo dyan para ano. Oo.
Ito pa.
Okay na, yung shirt, yung shirt.
Pagkatapos na ng liga. Buti na lang nandito ka, Erdan. Akala ko ano, kulay green, Grab. Grab yun, di ba? Yung ano, Grab ka?
Oo. Okay na, SM North.
Kaka-register mo lang?
Ha?
Kaka-register mo lang sa
Tagal na yan. Tagal na yan, ano na yan eh. Mga 3 months. 3 months later.
Yung nagsasabi, ito lagi talagang nag-ano.
Alis na, okay. Oh.
Ingat, Erdan, salamat.
Sige, sige, sige. Nel.
Buti na lang.
Nel.
Ikaw na bahala kay Erdan. Ha? Oo. Idol ko yan eh.
Ah.
Bye-bye.
Na kami, ha?
Apo. Bye,